Okay, so tapos na ang New Year at Christmas. Kailangan na natin alisin yung mga Christmas decoration sa labas ng bahay. Ito yung siguro yung time. Pero Friday ngayon. Kasi weekend may lakad daw kami. Kaya kailangan ko nang ayusin ngayon. Siguro yung mga lights iiwan ko na lang. Nakatago naman. But, you know, this is the time na alisin na yung mga Christmas decoration sa labas. Let's go. So let's take down the Christmas decoration. Kasi tapos na ang Christmas. Kailangan na maglinis. So alisin na natin yung mga Santa Claus na design. Ito, konti lang naman yung Christmas, ano ko, Christmas decoration. Kailangan ko lang alisin. Parang may tubig. Oh. Ito yung aking Christmas tree. Then si Santa. Kailangan natin alisin si Santa. So itatabi na natin for next year. Para sa next year na decoration ulit. So yung lights, iwan ko na lang. Pwede naman iwan yan. So after we dismantle everything, lagay na natin sa box. Sa box, sa box, sa box. Yung mga cord. Lagay ko na lang siya sa box. Then yung isa. So save na lang natin sa plastic container for next season. So for next year. Oh, fuck. So yeah. Natanggal na natin yung decoration sa labas. So for next season na ulit. Ayos. So, yun. Nag-ready lang ako for work. I'll be working in 2 hours, so lalabas ko muna yung mga aso. Hey!
Da! Yan, mga kaaway nilang kapitbahay. <laughs> So, no, chill lang, chill lang Friday. It's Friday today, after the holiday. Nag-work ako nung holiday, kaya medyo pagod. So, mag-ready lang ako for, yan, lagi nga, for work. Eat muna ako ng lunch. So, sa dinami kong kinain nung holiday, eh, I gain weight. <laughs> So, mag-protein shake muna ako. Hindi ko lang pan-diet to, but kasi before, I usually eat once a day lang. Once a day lang kumakain dati. But dahil sa holiday, ang dami kong kinain. Kaya I gain a lot of weight. Blame it on the holiday. <laughs> Blame it on the holiday. So, kailangan mag-diet. Diet. It's my dog Peanut. Ikaw. Did you gain weight, Peanut? Huh? Hmm? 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 Go! Let's go! Come on, go! Easy on a Friday morning. Hindi pala morning ngayon. Yeah. So, nag-aantay lang ako ng oras. I'll be working at 4 p.m. Ay! But for the meantime, eat muna ako. Kiwi, kiwi. Ito na ang ating lunch. Ay, puro naman ito. So, masarap tong golden kiwi kasi lasa siyang ano, lasa siyang mangga pag matamis. Kaya, yan na sigurong lunch to. May ano ako mag-dinner. Hindi ko alam kung tama yung paghiwa ko ng kiwi, but ayun, kiwi. Top, the best.
Kaya, lasa siyang mangga, matamis. Pag malambot na yung kiwi nyo. Yun, medyo, yung golden kiwi ah. Yung green kasi medyo maasim. Pero itong golden, talagang suwabe yung tamis. Medyo pricey lang siya sa compare sa green. Pero sulit naman. Hindi ka naman magsisisi. So, ganyan ko siya binabalatan. Ewan ko kung tama ba. Ay, puta. Ang daming naiiwan na. Ah, ang asim nito. Ayan. Ito medyo maasim. <laughs> Pero pwede na. Medyo maasim lang to. Yun, kung nakita ng golden kiwi, bumili kayo dahil napakasarap. So yun. Ito medyo laman-malaman ba? Oh, asim. So yan lang for today's video. Kung ano lang. Dismantle the Christmas tree decoration outside. And getting ready for the weekend. A long, not long weekend. First weekend of 2025. All right. Thank you guys for watching. I'll see you on my next video. Adios.